Baka nasasanay.
Madami nga nagsasabi, na daming parang nagagandahan.
Nasasanay na nga sila.
Mag gumaganda talaga.
Nasanay na nga sila.
No comment.
Nasanay na sila sa ganda ng boses.
Diba? Gusto kong naririnig. Gets ko naman na parang hindi niya talaga ako kina-compliment kasi ayaw lumaki yung ulo ko. Dapat grounded lang ako kasi diba, importante yan eh, lalo na kapag diba nagsisimula ka parang you need to be humble all the time. So thank you because diba, hindi niyo ako, hindi niyo, hindi niyo hinahayaan lumaki yung ulo ko. Because paano na lang yan kapag talagang diba nagko-concert pa ako, which is up next to the bucket list.
May mic ka na, ano?
Araneta, Philippine Arena, yun na talaga. Pero talagang hino-hold ko muna yung self ko kasi parang, diba, you can't have it all. Yung,
Di ba nagpagawa ka ng mic mo?
yeah! Pink bedazzled mic on the way.
Next year.
No, pinaparush ko.
Kaka-album ka na. Sakto, tapos na yung
Hi guys! Welcome back to my channel. So usapang DustBia Wilka tayo from Bacolod. Yes, nasa Bacolod sila ngayon para sa paikot-ikot tour. At itong i-share na video ni Sir Mico del Rosario ay ang kulitan ng tatlo sa loob ng sasakyan.
Ano? Slow down.
So siguro nakita nyo na yung video at narinig. Ang saya lang, positive lang yung ambience nilang tatlo. Yes, magkakaibigan silang lahat kasi nga talagang si Bianca talaga singerist talaga siya. At iyan naman, sinakyan naman ni Will at ni Dustin. Nasabi nga ni Dustin, nag, nagpagawa pa daw ng sariling mic itong si Bianca. Nakakatuwa lang pagmasdan ang tatlo. At, kahit na nag-aaway ang kanilang mga fandom ni Will at ni Dustin ay makikita mo talaga na okay na okay silang tatlo. Ka, yung behind the trabaho, di ba? Bago sila, itong ganap nila bago sila pumunta ng Love Radio Bacolod. Yes, may interview sila sa Love Radio. Nga, kuha na din yun ng promo nila ng Love You So Bad, di ba? Nakaka saya lang tingnan na masaya silang tatlo, walang paki sa mga bashing, sa awayan ng kanilang fandom. Yes, wala silang paki. Kasi nga sabi nga ni Bianca, talagang inaalagaan niya din yung mental health niya. Hindi siya masyadong nagbabasa ng mga issue, ng mga bashing. Sabi nga, pero sabi ni Dustin, yung pinakabubog daw sa kanilang tatlo sa bashing is Bianca. Medyo naapektuhan din si Bianca, kaya siguro hindi na siya masyado ngayon nagbabasa talaga, lalo na itong sa ex Will nga, di ba, dinilit na yung ex kasi nga talagang inaalagaan niya din yung kanyang mental health. So abangan natin mamaya ang Team Laban at Team Savik sa S M Bacolod.